Hello mga kasari, ayan, good morning. Ayan. Ano, eleven fifteen. <laughs> eleven fifteen na. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Ayan, karating lang namin galing palengke. Kasama ko yung anak ko pumuntang palengke kasi sabi ko, samahan niya ako pumili kasi ako ng ano, ulam, tsaka mga mismo. Ang dami kong binili. Eh, hindi ko kayang bitbitin lahat yon kaya ano, ay nagpasama ako sa kanya. Ayan, kamusta kayo? Makulimlim ngayon. <laughs> Update sa panahon. Ayan, may update tayo sa panahon. Makulimlim dito. Ayan, pero nag-tricycle na kayo pauwi kasi bigat din ang bigat ng bitbit namin. Ayan, ang grocery ako ng kaunti. Bumili ako ng Coke mismo. Tsaka ano, tsaka pagkain ng mga hayop. Ayan, mga kahayupan natin. Ayan, ah, may i-share lang ko sa inyo mga kasari. Um, di ba nung nakaraang ano, ah, December, last December is nag-open ako ng yung tigto two hundred pesos na ipon challenge. Ayan. Um, ano na ngayon siya, ah, six thirty views na siya. Ayan, ang um, gagawin ko ngayon is mag-iipon ulit ako ng pang, pang ano natin. Ah, meron na talaga siyang paglalaanan. Meron akong paglalaanan na ayan. Ah, mag-iipon ulit tayo ng two hundred. Ay! Natumba! <laughs> Natumba. Ng two hundred ulit. Ayan, two hundred pesos. Ipon challenge. Ayan. Naka-charge kasi yung cellphone ko. Ayan. Ah, dito ko ilalagay. Ayan, January nineteen, twenty twenty-four, tsaka January twenty twenty-five. Ayan. Kasi, yung ano natin ng ano, ng lisensya is January. Tulad, bukas twenty, eh. twenty na bukas, ah, mag-ano na naman kami ng lisensya, last day na bukas. Ah, twenty, dapat makaano na ako bukas. Kasi pag ganitong January, ngayong ano, ngayong taon is parang feeling namin, feeling ko is ubos-ubos kami. Ayan, pagka, pagdating ng pag ano, ah, pag-renew ng lisensya is walang nakalaan, ganon. Dapat, sabi ko nga sa asawa ko, dapat meron akong nakalaan para sa lisensya kasi ako yung nag-ano eh, nag, nag-ano kasi ng ano niya eh. Ako yung manager niya, walang money. <laughs> Ako yung manager, walang money. Kasi ang hirap eh, pagka ano, kung hindi alam kung saan hagilapin. Ayan, ayaw din naman ng asawa ko nung lagi na lang kukunin sa puhunan kasi mga nakakaraan, kumuha na kami ng pinabayad sa kuryente, bahay pa, yan. Kaya ang hirap, kaya sabi ko nga, ah, dapat next year, ah, meron na tayong ano, kasi yung lisensya namin is nasa ten K plus eh. Kulang, nakaraan parang kulang-kulang ten, ganyan. Kaya dapat may ten ka, ganyan. Ewan ko ngayon kung Magkano na? Magkano na lahat? Lahat, lahat, lahat. Ayan, kasi sa munisip, sa munisipyo is parang kulang-kulang ten. Ayan. Ganun ang ano ng lisensya namin. Ayan, kaya naisip ko na yung two hundred, total bihira na naman, bihira lang din naman yung two hundred pesos. Kaya yun na lang ano ko, mag-iipon pa rin tayo. Ayan, ito yung lalagyan natin. Nung nakaraan na lagayan ko ito eh. Natandaan nyo yun mga kasari kung napanood nyo yung video ko. Dito ko nakalagay. Ayan, wala na ito. Hindi, hindi na ito. Kasi, kaya may ano dapat hindi ko nakikita kasi para wag tayo matukso, diba? Na ay, ang dami na pala pag makita natin na madami na. Kaya nilalagay ko ng ganito. Ayan, kaya lalagyan natin, wala pa mong laman. Ka ano ko lang, ka, ayan, wala, walang laman yan. Ka ano ko lang, katitip ko lang. Lagyan natin ng paminta. Ito, ito paminta ito is galing sa Prospery, ano natin, bowl. Ayan, dalawang paminta. Ayan, tapos meron na tayo ditong isang two hundred. Ayan, yung serial number niya, sixty-one ninety-four. <laughs> sixty-one ninety-four yung serial number. Ayan, sixty-one ninety-four. Ayan, ilagay na natin. Ilagay na natin. Ayan. Ayan, at ito yung pauna natin. Meron na tayong isa. Ayan, ah, sabayan nyo ako mga kasari kung gusto nyo is pwede rin kayo mag-ipon. Total, bihira lang din naman yung two hundred na yan. Eh. Bihira lang tayo magkaroon. Kaya pwede natin iipit, ipunin natin. Ayan, ayan lang yung share ko sa inyo mga kasari. Pero ito sa akin is nakalaan na ito sa palisensya namin next year sa twenty twenty-five. January ko din ito bubuksan kas-, mga kasari. I-share ko rin sa inyo pag binuksan ko ito. Ayan, ayan lang ang aking share sa inyo mga kasari. Sabayan nyo ako. Ayan.